Nabubuhay lang anak ko. K- Kasing edad mo na siya ngayon. Pero malapit na siyang bumalik.
Ha? Bumalik?
Ah, huwag na natin pag-usapan niya, Rawi. Meron ako importante sasabihin sa'yo. Alam mo ba yung kuya mo? Gustong-gusto ko niya talaga iwan na sa akin. Kasi, ang sabi niya sa akin, hindi ka niya raw tunay na kapatid.
Ha? Totoo ba yan, Kuya Agustin?
Totoo yun, Rawi. Na hindi ka niya tunay na kapatid.
Ano? Di totoo yun! Hindi magagawa sa akin ni Kuya Aris yan!
Totoo yun, Rawi. Sinabi sa akin ng kuya mo.
Agustin, baka po pwede, kayo muna maghatid kay Rawi sa school. Ilalakarin po kasi ako eh. Ayusin ko lang po yung papel ko sa school para po mapag-working student ako.
Sige, Aris. Ako na mag-aatid kay Rawi. Ito si Matmat, nakapaligo na to at nakakain na. Hayaan mo na lang siya dyan. Pero yung kabilin-bilin ako sa'yo na huwag kang aakyat dyan sa may taas na yan, ha? Oh, Mat Rawi, hindi ka na.
Tara na po, Kuya Agustin.
Mm.
Okay, Kuya Agustin, ako pong bahala rito. Sir, pwede na po ba ako pumunta dyan? Ah, ganun po ba? O, sige po, mga around three po. Punta na lang po ako dyan. Sige po, sige po. Ayos din itong bahay ni Kuya Agustin. Malaki. Kasi Kuya Agustin naman, mabait naman siya. Kaso, nawiwerduhan pa rin ako sa mga kinikilos niya. Okay din pala dito. Sarap. Yung batang to, nawiwerduhan talaga ako rito. Iyayin ko kaya kumain. So, sabi ni Kuya Agustin, huwag daw siyang alaman. Baka kumain na raw siya. Okay lang siguro yun. Gusto mo? Ano ko sasabi nito? Halika nga rito, Matt. Bumaba ka nga. Ano tayo? Ah. May problema na itong bata.
Uy! Uy! Tigil mo nga yan! Matmat! Tigil! Ano yan? Ano susunod, huwag mo na ulitin yun ha. Takot ako sa'yo. Tara, magsusulat na ako. Kailangan ba yun? Kaya nagawa niya sa akin yun. Kami gusto siyang sulat ha. Tulong? Matmat! Matmat! Uy! Uy! Ano nangyari sa'yo?
Aris! Bakit mo pinalabas si Matmat? Bakit? Aris!
Christine, ano po nangyayari dyan?
Ano kaya nangyari rito? Dito ako titingin sa cellphone, yung nakita ko dito para may paraan.
Oh, sino ka? Saan po ako? Balik mo po ako sa bahay! Balik niyo po ako sa bahay! Balik mo po ako sa bahay!
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Ito na, nakita ko na. Ito na. Huh. Ito na.
Kay Christine, ano po nangyari kay Matmat?
Di ba, kabilin-bilinan ko sa'yo. Huwag mong pakikialaman si Matmat. Bakit nilabas mo?
Eh, kay Christine, hindi ko naman po alam na magkakaganon si Matmat eh. Bigla na lang po siya nagwala tapos bigla pong tumakbo eh. May nakita rin po akong sinulat niya. Tulong daw. Kuya Agustin, umamin ka nga! Sino ba talaga yung batang yun? At bakit nagkakaganon siya?
Ano ka ba, Aris? Huwag mo kami pakialaman. Alam mo, Aris, sinabi ko na kay Rawi na ang totoo na hindi mo siya kapatid.
Ano? Bakit niyo sinabi yun? Di ba sabi ko sa inyo, sa atin-sa atin lang yun?
Bitawan mo ako! Wala ka nang magagawa! Sinabi ko na sa kanya yun!
Sasabihin kita kay Sir James! Sige na, Sir James.
Magsumbong ka!
Tulungan niyo na kami makalis doon. Tsaka, ang salbahe niya, tsaka napakasinungaling yung taong yun.
Ano? Sinungaling? Si Gustin? Hindi. Mabait na tao yun. Ano sinasabi mo sinungaling?
Totoo po yun, Sir James. Sinungaling po siya tsaka salbahe.
<laughs> Hindi mo ba alam? fifteen years na namin kasama sa trabaho si Agustin.
Oo nga. <laughs> Matagal na namin kilala yon. Napakabait ng taong yon.
Sir James, kunin niyo na po kami ni Rawi doon. Ayoko na po doon sa bahay na yun. Napakawerdo po ng may-ari yun. Tsaka parang may kakaiba siyang ginagawa doon eh. Kaya tulungan niyo po kami makalis doon, Sir James. Sir James, maniwala po kayo sa akin. Totoo po yung sinasabi ko.
Opo nga muna ako, James. Hindi ko alam kung ano mga sinasabi nito.
Totoo po yun, Sir James.
Telepon nga lang muna.
Ito yung sinasabi ko eh.
James, tignan mo, may batang nawawala sa atin, oh.
Sir James!
Ito, itong batang yun. Sir James, ito po yung naalagaan ni Kuya Agustin. Itong batang to.
Ano pinagsasabi mo? Eh, dalawa lang naman ang alaga doon ni Kuya Agustin. Tsaka, wala namang ibang bata doon ah.
Oo, tama si Randy. Dalawang bata lang yung pinadala namin kay Agustin. Sino yung sinasabi mong bata na nandun?
Sir James, maniwala po kayo sa akin. Totoo po, kasama namin to sa bahay. Kung gusto niyo po, sumama po kayo sa akin para maniwala po kayo.
Talaga? Totoo yung sinasabi mo?
Oo, Sir James.
Randy, totoo kaya yung sinasabi nito ni Aris?
Totoo naman siguro. Siguro, kailangan natin alamin kung totoo talaga yung sinasabi niya.
Opo, Sir James, totoo yung sinasabi ko.
Tara, tara na.
Tara, puntahan natin para malaman natin yung katotohanan.
Sige po, tara po.
Siguraduhin mo na totoo yung sinasabi mo, ha?
Tara po, Sir James, bilisan natin. Tara po.
Kuya Agustin! Kuya Agustin! Kuya Agustin!
Oo.
Magandang araw po. Eh, yung pinadala namin na bata rito, si Aris eh. May sinasabi na masama tungkol sa'yo eh.
Oh, ano naman sinasabi tungkol sa akin niya si Aris? Parang di naman tayo magkakakilala. Oh. Tagal na natin magkakasama sa trabaho.
Oo nga eh, Agustin. Kaso, ito si Aris. Maraming sinasabi tungkol sa'yo eh. Tsaka, alam ko naman di mo magagawa yun. Eh, matagal na tayo magkakasama eh.
Salamat mga pare at naniniwala kayo sa akin. Tara, doon na natin pag-usapan sa loob yan.
Sigurado ako dito. May tinatago yun si Kuya Agustin. Tingnan ko nga kung ano nakatago rito.
Pare, sabi kasi ni Aris, may kinukubli ka raw na bata dito, bukod dun sa dalawa. Eh, hindi naman kami naniniwala, pare, kasi kilala ka namin eh. Matagal na tayo magkakatrabaho, Agustin. Di ba, pare?
Oo nga pre, mukhang wala namang bata dito eh. Tsaka nga pala pre, pasensya ka na kung di ako nakapunta ng huling araw ng anak mo. Kasi ako naka-duty sa trabaho nun eh, kaya hindi ako makalis.
Wala yun pre. Okay lang sa akin yun. Alam niyo naman, dalawang bata lang nandito sa akin. Si Rawi, saka si Aris. Si Aris naman, medyo nagkaroon ng problema, tamo, umalis pa. Tapos si Rawi, ngayon nasa eskwela pa. Hanggang ngayon, wala pa nga.
Buksan. Baho. May mabaho rito.
Uy, ano yun, pare? May sumigaw ah!
Oo nga, pre.
Pare, kala ko walang bata dito.
Oo nga pre. Paano pre? Dito muna ako.
Sir James! Sir James! Andito po sila sa taas!
Aris, manahimik ka na. Wala na si James at si Randy. Tina- pinatahimik ko na sila.
Anong ginawa mo sa kanila?
Bait nagawa sa akin ni Kuya Aris to.
Rawi, tara na. Sumama ka sa akin. Para mabuhay na yan ako. Tara na.
Ah! Mabuhay!
Tara, basta sumama ka. Halika na. Rawi, bilisan mo. Bilisan mo.
Kuya Agustin, huwag niyo po akong kaladkarin! Nasasaktan na po ako eh!
Ang dami mo pa sinasabi. Halika, sumama ka. Para magawa ko na yung pag-ano ko sa anak ko. Para mabuhay ko siya. Halika, Rawi. Halika, pagbigyan mo ako.
Nasaan po si Kuya Aris?
Wala na si Aris.
Ano yan? Ba't may bata dyan na hindi na huminga?
Yan ang anak ko. Eh, dito, tumabi ka. Para mabuhay ko ang anak ko. Dito ka.
Ano?
Tara. Ah. Aray ko. Ah. Teka, Rawi.
Kuya Agustin, bitawan niyo na po ako! Maawa po kayo sa akin! Tay!
Shopee. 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 Shopee.
Ang pangit, ang bilis mo.
Shopee. Shopee. Umalis ka na dyan, Matmat. Shopee. Anak ko. Shopee. Shopee.
Kuya, tulong po! Yung kuya ko po napahamak! Doon po!
Saan lugar? Tara, sumama ko.
Kuya, tulong po.
Double eagle, double eagle. May ten two tayo dito, ten two. Roger. O kuya, kuya.
Shopee.
Dito ka muna, dito ka muna.
Shopee, anak ko.
Taas ang kamay, huwag kang gagalaw.